Hello, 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 mga kabsat, mga kailocana, kailocano. Ito ang aking niluluto. Ay mayroon akong munggo at saka black beans. Yan, ginisa ko yan sa may manok siya at saka may konting pork. Yan, pag kahit isa lang dyan na sahog, okay na yan. Tapos yung kalabasa, andito yung mga kalabasa niya, may sitaw, may alugbati, spinach at saka dahon ng malunggay. Yan ang aking gulay. Kung makikita niyo yung ito, itong mga tangkay-tangkay ng spinach yan kasi yung mas matagal maluto yan. Yan ang aking ginagawa. Napakasustansyang gulay yan. Napakasarap. Kahit isa lang, kahit anong gulay dyan na isa lang o dalawa, okay na yan. Wala namang problema. Kung gusto pang magdagdag ng ibang gulay, mas mainam. Ayan ang aking ulam ngayon, ang aking menu. Napakasarap niyan. Huwag mo naman madaming munggo at huwag nang madaming beans. Yung parang magugulay ka lang. Yan, ginisa ko lang yan. Pinalambot ko yung mga buto. Ayan, napakasarap. Kain-kain tayo mamaya. Masarap po yan pagluto na.